Isa pong magandang magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan ko. Kamusta po kayo? Kamusta po ang ating uh, selebrasyon ng nakaraang um, December twenty-five, araw ng Kapaskuhan. Ngayon po ay uh, twenty-seven na. Napakabilis po ng araw. Maya-maya ay bagong taon na. At ito pong lugar na ito ay ilang uh, bagong taon, ilang Christmas ang dumaan, ay andito po ako lagi sa lugar na ito. Magkukwentuhan muna tayo mga kaibigan. Habang andito po ako sa taas ng aming kubo, ayan, papakita ko po sa inyo yung mga bubong. Dati ito lang talaga ang naipapakita ko sa aking uh, YouTube channel nung hindi pa po ako gumagawa ng mga shorts uh, videos. Yan, araw-araw ay ito po ang inyong nakikita sa aking uh, video. Nakakamiss din po ito dahil mula po noong twenty eighteen, nung ako po ay nagkaroon ng uh, breast cancer, halos araw-araw po ay nandito ako. Ito po yung aking uh, prayer uh, garden. Yan po ang aking uh, tanim na dragon fruit. Ito po ay itinanim ko nung uh, mismong araw na ako po ay uh, na-diagnose po na meron pong uh, breast cancer. Yan, lumabas po sa aking mammogram na matinding breast cancer ang meron sa aking katawan. At meron pong dumating na kaibigan. May dala po siyang uh, isang pirasong dragon fruit. Maliit lang. Ito po siya, oh. Yan mga kaibigan. Ayan po, yan. Yan ang kanyang uh, mother plants. Yan. Yung uh, tangkay na yan. Napakaliit lang po niyan. Ganito lang po yan kaliit, oh, nang binigay sa akin yan. Ganito lang. Tapos, tinanim ko po siya dyan. Tapos, nanganak po siya. Nagkasanga. Yung bawat sanga niya po ay uh, itinatanim ko. Ayan po, oh. Yan ang kanyang mga sanga na itinanim ko. Kaya dumami na po sila. Ganyan na po sila kadami. Marami na rin po ako na ipamigay. Kaya mula po twenty eighteen hanggang ngayon po ay buhay pa kami <laughs> pareho ng aking dragon fruit. Lumalaban pa rin si dragon fruit kahit madalas po ay hindi na siya napupuntahan dito. Ang dragon fruit naman po kasi ay uh, isang uri ng cactus yan. Kaya kahit hindi po nadidiligan ay uh, buhay siya. Pero kailangan din siyang diligan kahit once a month para po tuloy-tuloy din ang kanyang buhay.
Alam niyo mga kaibigan, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi muli ko na namang uh, naranasan ang uh, Pasko ngayon. At ito, magbabagong taon na, ay buhay pa po ang inyong Lola Inday sa gitna po ng aking mga nararanasan. Nakakamiss po itong lugar na to kasi dati halos wala pong bakante sa taas na ito kasi puro po halaman yan. Tapos mga halaman na may bulaklak. Ngayon po ay uh, wala na pong ano, wala nang mga halaman. Nandoon na po sa iba, ay sa ibaba yung iba. Yung karamihan naman ay naipamigay ko na. Ayan po. Meron po siyang okra. Ayan o. Oh. Ilang pirasong okra yan. Pero hindi naman po yan nakukuhanan ng uh, bunga. Dahil minsan matigas na bago makita. Ayan po, ito po yung uh, pansit-pansitan. Sabi po ng aking uh, kaibigan sa Japan ay napakamahal daw po ito ng uh, kilo sa Japan. Ito po ay gamot sa mga U T I. Ayan po. Oh. At meron po ako ditong tanim na pinya. <laughs> Yung uh, binigay po sa akin ng uh, matanda na taga uh, Banlik. Napakatamis po yan kahit maliit lang po ang bunga niya. Yan yung aking uh, tawag dito. Sabila ang tawag nila dyan. Panglagay sa mga buhok, panglagay sa mukha. Yan. Panglagay sa mga nasusunog na balat. Tatalsikan ng mantika. Ayan mga kaibigan, kawawa naman yung aking mga halaman. Namamatay na sila lahat. At uh, uh, kamiss din po ang lugar na ito. Alam niyo po, dito po ako laging nananalangin sa ating Panginoon at uh, lagi naman pong uh, tumutugon ang Diyos sa bawat panalangin. At dito rin po ako nagbabahagi ng salita ng Panginoon sa lugar na ito. Dati, every morning, andito na po ako. Nagbabasa po ako ng Bible. Nagbabahagi ng salita ng ating Panginoon. Kaya lang mga kaibigan, no, dumadating sa punto na nagbabago ang lahat, nagbabago yung ating uh, pisikal na katawan. Kapag tayo po ay nagkakaedad na, ay humihina na rin po ang ating uh, kalakasan. Ako po ay uh, naramdaman ko po yung ano, yung mahina na. Kumbaga eh, hindi na kagaya ng dati yung lakas. Nung ako po ay uh, tumungtong na sa sixty years old last uh, May twenty-five. Kaya ngayong May twenty-five, twenty twenty-four ay sixty-one na po ang inyong Lola Inday.
Minsan, pag tayo po ay may mga edad na, parang ang dami nating gustong gawin. Para bang sa isip natin, kaya pa natin, pero hanggang isip na lang talaga dahil sa physical na katawan ay talagang hindi na po natin kakayanin. Ayan, may tumubo doon na bayabas. Ewan ko kung diyan yata sa may dingding namin tumubo. Delikado po yan kasi kapag lumakas, lumaki pa po yung ugat niyan, nakakasira po ng dingding ng bahay. Hindi ko makuha kasi nasa labas po eh. Kamusta naman po kayo mga kaibigan? Kamusta naman po ang ating uh, nagdaang Pasko? Sana po ay uh, lagi lang po kayo nasa mabuting kalagayan at mag-ingat po kayo palagi kasi meron na naman po tayong uh, mga sakit-sakit ngayon na dumating. Meron naman pong mga bali-balita ngayon yung akin pong mga kapitbahay ay may balita na yung mga apo ng kanilang kakilala ay na-confine dahil po dyan sa bagong virus na yan. Kaya mag-ingat po tayo. Talaga pong uh, napakaano po ang panahon ngayon. Hindi na po talaga kagaya ng dati ang panahon. Ayan po, umuulan na. Uh, ako po ay papasok na po sa loob kasi umuulan. Basta wag lang tayo magpabaya mga kaibigan sa ating uh, sarili. At pag din po tayo magpabaya sa ating uh, pananalig sa Diyos, magpatuloy lang po tayo dahil ang Diyos naman po ang nagbibigay ng pag-asa sa lahat ng oras sa ating mga buhay. At uh, i-advance ko na po ang pagbati sa inyong lahat. Isa pong uh, masagana at maligayang uh, bagong taon muli po sa inyong lahat. Happy New Year po sa inyong lahat. At uh, salamat po muli sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Salamat po sa inyong panunood ng aking mga short videos. Salamat din po sa inyong pakikinig ng mga salita ng Diyos na aking binabahagi. Salamat po dahil uh, nandyan pa rin po kayo. Alam niyo po, kapag kayo po ay uh, hindi na sumusuporta sa aking YouTube, sabi ko nga wala nang dahilan para ituloy pa ang ating uh, ginagawa sa YouTube. Ano po. Kaya muli, maraming maraming salamat po sa inyo. Nawa po ay uh, bigyan pa po tayo ng Panginoon ng uh, kalakasan, ng uh, Patuloy na mahabang buhay upang sa ganon makasama pa po natin ang isa't isa dito po sa YouTube channel na rellymixstories. Kaya mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang aking uh, video. Maraming salamat po sa ating Diyos, sa buhay ninyong lahat. Maraming salamat po dahil hindi po kayo nagpapabaya, hindi rin po kayo nagkukulang <laughs> sa panonood. Alam niyo po, salamat, salamat po talaga dahil nandyan lang po kayo palagi at patuloy pong nanonood. Hanggat ako po ay buhay pa, hanggat kaya ko pa, ay gagawa pa po tayo ng mga short videos. Pagpasensyahan nyo na po ha, yung ating mga sayaw kasi mga sariling uh, kaisipan na lang yan ng inyong uh, Lola Inday na mga sayaw. Ang nais ko lang naman po ay ma-entertain po kayo. At salamat po muli mga kaibigan. At ako po ay bababa na mula po dito sa bubong ng aming kubo. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.